Hindi pa kasi ako nakakapagpa-check up. Kaya dito ako nagpunta. Kahit kaunti o ano, basta nakakatulong.
Nandito po kami sa inyong barangay para po maghatid ng libreng medical mission sa 1,800 na ating mga kababayan. Pwede po makapunta lahat mula po sa mga bata hanggang kina lolo at lola.
Ito pong mga ginagawa niyong medical missions, malaking tulong po siya kasi libre. Ang dami pong makaka-avail.
So, ang goal po natin ngayong umaga ay una, maunawaan po ang sanhi, ang sintomas at mga posibleng treatment para po sa dengue. At pangalawa po ay matutunan natin kung paano po ito maiiwasan.
So, ang Tayabas po ay may 191 total cases ng dengue.
Ako nga po ay na-hospital noon. Sobra po silang nag-alala sa akin nung time na yun at alam nila na delikado nga po yung dengue, alam nila na babalitaan pag napabayaan o nagtagal, hindi agad naagapan ay nakakamatay nga po.
Kailangan po namin agad bigyan ng aksyon kung ano po ba yung maiging idulot para po maiwasan yung ating dengue.
Sana po ay tayo ay maglinis ng ating kapaligiran upang tayo ay makaiwas sa dengue.